So yun, good morning mga kapagaw. Ayan, kumusta na po kayo? Ayan, so ngayon lang na naman ako nakapag-vlog mga kapagaw. At ayun na nga, dumating na nga yung parcel natin sa Shopee. Ayan, at in-order natin ng pagkainan ng mga ibon natin mga kapagaw. Ayan o. Ayan. At nga pala mga kapagaw, ayan, update ko. Ayan, ang ingay ng mga manok mga kapagaw. Ayan, update ko lang itong mga alaga ko dito sa loob ng loft natin mga kapagaw. Ayan, so tingnan nyo. Puro manok na. Ayan, no. May mga sisiw doon. Ayan, sisiw. Ayan. Tapos sisiw pa dito. Ayan, no. Tapos yan, puro sisiw mga kapagaw. Ang andito na lang eh yung mga bato-bato. Ayan, bato-bato. Tapos yung finches natin. Nga pala yung andito yung finches mga kapagaw, eh wala na. Wala na mga kapagaw. Ayan. Tapos yung lovebird pala dito. Ayan. Ewan ko kung may itlog na sila. Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin. Oops, ayun sila oh. Oh. Ayan, tingnan natin. Kapain lang natin. Ay, ayun oh. So may itlog na sila mga kapagaw. Ayan oh. Oh, dalawa. Dalawa yung itlog ng ating lovebird. Ayan oh, yan. Tapos yung asawa niya, andun nagtatago. Tapos si Bulma at saka si Bronson, eh, may itlog na rin sila mga kapagaw. Ayan, tapos yung mga walang pares. Ayan. Walang pares yung mga yan mga kapagaw. Tapos si Bronson at si Bulma, eh, wala na pala sila dito mga kapagaw. Tapos yung red collar dove natin. Ayan, so kapipisa lang nung nakaraan. Ayan, tingnan natin. Ayan, sa kabila na lang. Ayan, so tapos si breeder natin, yung bato-bato, eh may itlog na rin sila dito. Ayan o. Ayun. Oh, dalawa. Dalawa yung itlog nila. Tapos, eto yung sinasabi ko sa inyo, eh, kapipisa lang ata. Tingnan natin. Oops, patingin nga. Patingin nga, buddy. Ayan o, oh. Dalawa. Dalawa yung anak niya, mga kapagaw. Ayan o, si Jobs.
Nasaan si Basti, pare?
Ha?
Ay, si Basti, si Kevin.
Ay, di ko alam, pre. Kagigising ko lang eh.
Kagigising mo lang?
Oo.
Sige, galingan mo, pre, ah.
Oo. Tapos yung Java natin, eh, may itlog na rin sila mga kapagaw. Ayan o. First time ko lang nakapag-itlog ng Java. Ayan. So mapapansin nyo yung dalawa, eh, wala sila. Andun sila sa gitna. Ayan, sa gitna na yan mga kapagaw. May anim na itlog sila. Ayan. Sana mapisa lahat. Ayan. Tapos, ayan, so mapapansin nyo, wala na. Kokonti na yung alaga natin. Ayan, so yung mga ibang alaga natin, eh, andito sila.
Ayan. Ayan na mga kapagaw. Ayan na oh. Ayan. So andito na lahat sila. Ayan. Ay nga pala, kaya ako nilagyan ng ganyan eh para hindi pinupusa. Ayan. So, ayan, ayusin lang natin. Ayan. Ayan. At meron pang mga sisiw, sisiw ni Kuya. Ayan, sisiw ni Kuya yan mga kapagaw. Tapos, ayan, ito na yung ringneck dove. Ayan. Tapos, ito naman yung breeder natin, anak ng breeder natin, eh, bato-bato. Ayan. Tapos, anak din ng breeder natin na red colored dove. Ayan. Tapos, yung crossbreed natin na ringneck dove at tapos spotted dove mga kapagaw. Tapos, andito na si Bronson. Ayan o. Oh. Ang laki yung kulungan niya. Grabe oh. Oh. Tingnan nyo, tingnan nyo mga kapagaw. Oh. Ang lawak yung kulungan ni Bronson. May pangalan pang Baste. Ayan o. Kaya ako dito nilagay mga kapagaw para kapag pinakawalan ko eh tanaw na tanaw niya dito mga kapagaw. Ayan o. Makikita niya kaagad yung kanyang bahay. Ayan. Tapos yan doon si Bulma. O, di ba? Ang amo. Maamo pa rin. Tapos dito, yung pagkukulungan ng lovebird natin dito mga kapagaw. Tapos meron pa dito, ayan, yung kulungan ng finches natin. Finches natin. Ayan. So naka-divider yan mga kapagaw. Ayan. O, di ba? Ito, aayusin ko mamaya kasi mainit na. Ayan o. Mainit na. Mainit. Ayusin ko to, lalagyan ko ng mga pagpupugaran ng mga lovebird natin. Ayan. Siguro medyo matagal-tagal pa kasi may mga itlog na sila eh. Ayan. So, ayusin ko muna. Tapos dito naman, dito sa dalawa, yung bato-bato natin. Kasi may itlog pa. Kaya dito ko sana ilalagay kaso may itlog pa. Tapos dito naman yung red colored dove na breeder natin. Yung andun. Ayan. Andyan pa kasi yung mga breeder natin. Ayan. So dito ko ilalagay. Dalawa. Ayan. Lalagyan ko na lang na pangalan. Breeder. Ayan. Yung pinakamatagal na sa atin. Ayan. Sila yung nagpaparami kasi sa atin mga kapagaw. Ayan o. Oh.
Malaki na. So, okay na. Natapos ko na rin to mga kapagaw. At hindi ko na pala lalagyan ng pagtutungtungan ko dito. Ayan, ganun. Kasi baka aakyatin din ng pusa. Tapos, ganon-ganonin. Tawag nun, karakarabasin. Kasi, kaya hindi ko na nilagyan mga kapagaw. Ayan o. Kasi maraming pusa dito mga kapagaw. Ayan o. So, tanaw na tanaw na mga kapagaw. Ayan. Tapos dyan, maraming mga spotted dove dyan na gustong pumunta kaso may mga tao. Kaya hindi sila makalapit. Ayan o, yung oh, di ba? Tapos dito, ayan. Ayan, so lalagyan pala natin ng pagkainan. Pagkainan yung mga andun mga kapagaw. Ayan. So bubuksan natin tong in-order ko sa Shopee na pagkainan. Ayan. So ito naman mga kapagaw, 14 pesos lang. 14 pesos lang sa Shopee. Ayan. Bali 10 yung in-order ko. Ayan o. Oh, ayos, ayos mga kapagaw. Oh. Pagkainan nila. Ayan o, saktong-sakto na to. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 10 mga kapagaw. 10. Ayan, so ilalagyan natin doon. Doon sa special kulungan natin. Ayan, ayan o, hindi ko mahawakan. Ayan. Ayan, so dito, lalagyan natin dito. Ayan, kita ba, kita ba? Ayan. Ayan ba? Lalagyan natin dito.
Ayan, so nailagay na mga kapagaw. Ayan, no? Isa. Isa rin yan. Tapos isa din dito. At isa rin dyan. Ayan. So meron na rin pagkainan yung Bronson natin. Tapos dito na lang sa taas, wala pa. Ayan, so lalagyan natin. Ay, tsaka ako nalalagyan mga kapagaw kasi meron pa silang, ay wala pa sila. Ayan, so tsaka ako nalalagyan mga kapagaw. So meron pang 6 natitira mga kapagaw. Ayan. So dilalagay muna natin dito. Tsaka ako na lalagyan kapag meron na yung mga ibon natin doon mga kapagaw. Ayan. <coughs> Ayan o. So ito na lang yung natitira na dalawa na breeder natin. Ayan, hinihintay ko pa lang na pipisa yung bato-bato natin doon, no? Ayan. Tapos yung barog natin doon, yung red color dove. So napisa na, kaso palakin pa natin. Ayan. So yun. Ayan, so in-update ko lang mga kapagaw yung ating alaga. Ayan. And so sana nagustuhan nyo tong panibagong video natin mga kapagaw. At don't forget to subscribe my channel kapagaw. Ayan, sana marami, marami, marami pa yung nanonood sa atin. Ayan, kasi kaunti-kaunti na yung nanonood sa atin. Ayan, so di ko alam kung paano ko paramihin mga kapagaw <laughs> yung manonood sa atin. Ayan, bahala na. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Maraming salamat sa suporta at yung mga sumusuporta sa akin mga kapagaw. Ayan, salamat.